Kung sa kautusan, si Kristo ay namatay ng walang kabuluhan. Kaya tandaan ninyo, kung sino pa yung ipinagkakapuri nila ay ang kautusan, sabi sa Roma 2:17, sila ang sumusuway sa kautusan. Hindi naman yung 10 utos na nasusuway nila eh. Ang nasusuway nila, yung utos ng Diyos, oh. Yung sa kapanahunan natin ngayon. Oh. Galatia 4:4. Pinatay mo na, sister? Basahin natin ang Galatia 4, versikulo 4. Datapwat nang dumating ang kapanahunan, ay sinugo ng Diyos ang kanyang anak na ipinanganak ng isang babae, na ipinanganak sa ilalim ng kautusan, upang matubos niya ang nangasa ilalim ng kautusan, upang matanggap natin ang pagkukupkop sa mga anak.
Sa ilalim pala ng kautusan si Kristo eh.
Ay, ano ngayon kung nasa ilalim ng kautusan?
Pinanganak sa ilalim ng kautusan.
Eh di ano?
Sumunod siya sa 10 utos? Oh, porke ba ipinanganak?
Unawa ng
Yun nga ang mahirap sa mga taong hindi nakakaalam ng kautusan eh.
So ano pong kautusan niya?
Yan! Tanungin natin, anong kautusan kaya ito na si Kristo ay pinanganak sa ilalim nito? Magtatanong tayo.
Kailangan marunong magtanong.
Isaias, kailangan oo. Ito yung hindi nila alam mo. Sabi, ano ba sinabi ni Isaias? Kasi,
Tanong daw sa ministro.
sino ministro?
Si Kristo.
Sa saserdote tayo magtanong.
Oo nga, kay Kristo.
Eh, sino ba yung saserdote natin?
Si Christ.
Kristo.
O, si Kristo. Ito, sabi ni Kristo.
Isaias.
Oh. Isaias 45, versikulo 11. Ganito ang sabi ng Panginoon ng banal ng Israel. Sino to? Sino itong Panginoon na ito, ng banal ng Israel?
Kristo.
O, si Kristo. Baka hindi pa alam ng mga pastor natin yan. Ha? At talaga siguro mga hindi pa alam. Baka akala nila yung ama to. At nang may lalang sa kanya, magtanong ka sa akin tungkol sa mga bagay na darating, tungkol sa aking mga anak, at tungkol sa gawa ng aking mga kamay. Mag-utos kayo sa akin! Biruin mo, tayo tayo nagtatanong kay Kristo. Kaya nga sinabi sa Haggai ba yun?
Malakias, magtanong kayo. Ano tayo magtatanong? Sa mga saserdote. Oh. Kaya na pala tayo magtatanong? Sa saserdote. Hindi sa mga pastor, hindi sa mga ministro. Ang sabi dito sa Biblia, mga tanong kayo. Sapagkat ang saserdote pala, ano? Kailangan pala yung nasa bibig niya, yung kautusan, palaging yung nag-iingat ng kautusan. Ayan na naman, nakabasa na naman ng kautusan. 10 utos na naman yun. Oh. Kaya nga, lilinawin po natin mabuti, no? Kaya nga sinasabing, yung mga hindi nakakaalam ng kautusan, sinumpa, kasi pag nakabasa ng kautusan, 10 utos. Ngayon, pag hindi pabor sa kanila, pag nakabasa ng kautusan, is paghahandog.
Malakias 2.
Oh, ano sinabi sa Malakias 2?
7.
7. O, di ba? Ang mga labi ng saserdote ay dapat mga ingat ng kaalaman at kanilang marapat hanapin ang kautusan sa kanyang bibig, sapagkat siya ang sugo ng Panginoon ng mga hukbo. O, ano sinabi? Hahanapin mo palagi yung kautusan sa bibig mo. Eh di kailangan niya 10 utos. Eh, dapat din. Dapat sinabi sundin mo. Alam mo kung paano mo ipapaliwanag ang kautusan ng 10 utos. Alam mo na hindi ka naaariing ganap dyan. Eh pagka iniutos mo pala, kailangan mong ganapin yan, eh hindi mo alam ang kautusan. Hindi ka pwedeng saserdote. At wala na tayong saserdote talaga ngayon. Ano sinabi? Ang saserdote marapat hanapin niya ang kautusan sa kanyang bibig. O, isa pong utos ba? Kailangan nasa bibig ng saserdote. Totoo yun. Kailangan alam ng isang mga saserdote, ng isang mangangaral, kung ano yung 10 utos. Eh pagka sinabi mo 10 utos, gaganapin mo pa, eh si Kristo namatay ng walang kabuluhan. Kailangan alam mo kung paano ipapaliwanag ang 10 utos. Ang 10 utos, pagkakilala ng kasalanan yan. Hindi ka naaariing ganap dyan. Pero pagka sinabi mo, ang 10 utos kailangan pang ganapin, kawawa naman yung tinuturuan mo.
Bakit? Niwawalan mo ng puri ang Diyos. Kung sino pa yung mga tagapagturo, sila yung magnanakaw. Bakit magnanakaw? Ninanakaw yung salita ng Diyos. Bakit? Hindi nila alam ipangaral na ang kautusan ay dumating upang ang kasalanan ay makapanagana. Hindi nila ituturo yan. Pag hindi nila itinuturo, ninanakaw nila yan. O bakit? Eh, hindi sinasabi.
Hindi aral ni Elder Jagger, kaya hindi sinasabi.
<laughs> Di ba? Yan yung magnanakaw. Ninanakaw yung salita ng Diyos. Hindi pinangangaral. Kasi hindi nga maintindihan. Oh, <laughs> di ba? Sabi ni Apostol Pedro, hindi nila maunawaan. Eh, walang tiyaga eh. Hindi nila tatanungin kung anong kautusan yun eh. Anong kautusan kaya na si Kristo ay pinanganak sa ilalim nito? Oh, nakalimutan niyo na yan. Lucas, tingnan natin, yung ipanganak si Kristo ngayon. Tingnan mo lang yung reference niya, sister. Lucas 2:27.
At siya napasa templo sa Espiritu.
Lucas 2, versikulo 27.
27.
At siya ay napasatemplo sa Espiritu, at nang ipasok sa templo ang sanggol na si Jesus ng kanyang mga magulang, upang sa kanya'y magawa nila ang nauukol, alinsunod sa kaugalian ng kautusan. Oh, di ba? Yung mga ipinapanganak pala, merong kaugalian Ng mga magulang ayon sa kautusan.
ng mga magulang.
Ano kaya yun?
Pagtutuli.
Genesis 17:9 to 10. At sinabi ng Diyos kay Abraham, at tungkol sa iyo, ingatan mo ang aking tipan. Iingatan mo at ng iyong binhi pagkamatay mo sa buong kalahian nila. Ito ang aking tipan na inyong iingatan sa akin at sa inyo at ng iyong binhi pagkanamatay mo. Tutuliin ang bawat lalaki sa inyo. At ng iyong binhi, hindi gaya ng sa marami, kundi sa isa. At ng iyong binhi na si... Yan yung kautusan na si Kristo ay sumasailalim. Na dapat matupad sa kanya, tutuliin siya. Alam mo na kung anong kautusan, ha? Kaya hindi porke nakabasa kayo ng kautusan is sumunod na si Kristo sa 10 utos. Nagkasala nga si Kristo kasi tao siya. Naku po, nakakakilabot. Niwawala mo ng puro ang Diyos, no? Nakakilabot yun. Naituro ba sa atin yan? Tinuturo ba nila? Hindi nila alam yan. Hindi nila alam.
Oh, alam mo na, Sister Nileng. Oh, alam mo na kung anong kautusan ipinanganak si Kristo sa ilalim nito. Hindi pa rin sinabi ipinanganak sa ilalim ng kautusan. Tutubusin niya nga yung mga nasa ilalim ng kautusan, no? O, di ba? Meron bang kasalanan na makatutubos sa kapwa kasalanan? <laughs> Kailan